Ayan, kumusta at isang magandang araw na naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, ricklorns TV. At tara po, samahan nyo na akong panoorin itong isa na naman nating panibagong video. At dito sa video na to ay share ko lang sa inyo yung kunti kong kaalaman tungkol naman sa motor. At sa video na to ay share ko lang sa inyo yung wiring connection or wiring diagram ng headlight, park light, taillight at ng brake light. So yan po mga boss, pero bago yan, kung kayo po ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please pag-subscribe na at pindutin na rin po yung notification bell button para updated kayo sa mga susunod nating gagawing mga video. So yan po mga boss, at sabay-sabay ulit nating panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! So yan po mga boss, dito sa video na to ay usapang motor muna tayo at dito po ay i-share ko lang sa inyo or ibahagi yung kunti ko namang kaalaman tungkol naman sa motor. At dito po i-share ko lang sa inyo or ibahagi yung wiring connection or wiring diagram ng headlight, park light, taillight at ng brake light. Pero bago yan mga boss, isang disclaimer lang, ako po ay isang auto electrician at hindi talaga ako expert sa motor. Pero mayroon lang akong kunting kaalaman na gusto ko rin ibahagi sa inyo lahat at ito po ay tiyak makapagkunan natin ng kunting kaalaman kung paano natin ikabit yung wiring connection ng headlight, park light, taillight at ng brake light. So kung interesado kayo dito sa video na ito mga boss, tara po't samahan nyo naman akong panoorin itong video hanggang dulo. At ayan po, at nakikita nyo naman nandito na lahat yung mga component na ginawa ko at konektahan ng wiring. Pero bago natin konektahan ng wiring yan mga boss, una ay alamin muna natin yung wire color code. Sa mga motor kasi mahalagang alam natin yung wire color code. Ito pong pag-usapan natin ngayon, ito po yung Honda. Ito yung color code, sinulat ko na. So ayan po, makikita po natin. So yung color code ng accessories wire or ACC wire ng Honda is black, then yung high beam is blue, then yung low beam is white, then yung park light is brown, then yung taillight brown white, then yung brake light green yellow, then yung main supply ng high and low ng ating headlight is blue white. So yan po lahat ng wire color code ng Honda. So ngayon ay proceed na tayo sa ating wiring connection. So yan po, makikita po natin nandito na lahat ng component na ginawa ko. Pagpasensyahan nyo na lang yung drawing ko dahil po hindi tayo ganun ka-expert mag-drawing. At sa ngayon po ay wala pa tayong formal na instructional or mock-up na pagdidimuhan. So drawing-drawing lang po muna tayo. Mahalaga alam natin kung paano yung rotation ng wiring. Then makikita po natin nandito yung battery, ignition switch, meron tayong fuse, ito yung ating main switch, then meron tayong headlight switch, then ito yung ating brake switch, ito yung sa kamay at ito naman yung foot brake. Then nandito yung taillight at brake lamp, then ito yung park lamp, then ito yung headlamp. So yun po. Ngayon, konekta natin ng wiring yan at sundan na lang natin at dito tayo mag-una sa battery. So yun po mga boss, ito yung ating battery, ito yung negative at ito yung positive. So yung negative, tulad ng binanggit ko sa mga nakaraan nating video, ay automatic namang makakabit na yan sa body ground. So ganyan yung symbol ng body ground.
Then dito sa positive, dito tayo kukuha ng magiging power source ng ating fuse. So ganitong setup ng wiring. Kabit natin sa fuse, ayan. Din yung output ng fuse, dito natin ikakabit yan papunta sa ignition switch. So yung ignition switch ay dalawa yung pinakita natin dito. Ang isa dito ay ito yung power source. So dito natin ikabit yung galing sa fuse. Ayan. Ganyan yung wiring niyan. Kabit natin sa ignition switch. Then yung isang terminal, dito na yung ACC or accessories wire. Dito sa accessories wire, dyan na nakakabit lahat ng mga wiring kung saan pumunta sa lahat ng accessories ng motor. So ayan, dito sa gagawin natin ay dito tayo kukuha sa ACC output ng wiring. So una ay kabitan natin tong main switch. Yung main switch, nandito nakakabit yung sa headlight, park light, at dito yung ating main supply. So dito tayo kukuha ng wiring at ikakabit natin papunta sa main switch. So ito yung magiging power source ng main switch. So ayan, ganyan. Then yung sa ating main switch, ito yung sa headlight. Kakabit naman natin nandito sa high and low na headlight switch. So mayroon ditong power source naman ay dito natin ikabit yung galing sa ating headlight. So ganyan yung wiring. Ayan. Then ito yung high at ito yung low. So yung high, siyempre ikabit natin yan dito sa high naman ng bulb. Ito yung high. So ikakabit natin yan dito sa high ng headlight bulb. So ayan. Tapos yung low, ayan, ganyan din, dyan din yan sa low ng headlight. So ganyan. Tapos yung kabila yan ay iga-ground na natin. Body ground na yan. Ayan. Pero sa actual na wiring, automatic namang naka-ground na yan. So ganun po yung wiring connection ng headlight. Ngayon, yung park light naman, ito yon. Itong terminal na ito, ikakabit na natin dito yan sa park light, sa kabilang terminal ng park light. So ayan, ganito na rin ang magiging wiring yan. Ayan, tatawid lang natin dyan. Ayan, so ayan. Din yung kabila ay i-body ground na lang natin. So ganyan yan mga boss. Ayan. So tapos na tayo sa park light, headlight. Dito naman tayo sa ating taillight. Saan po? Dito sa taillight, kukuha din tayo ng isa pang wire dito at ikakabit natin dito sa ating taillight. Sabay na natin to dito sa park light. So ayan po, i-splice na lang natin yung galing dito. So ayan, dyan natin ikabit. So yung natitira is yung brake light. So yung brake light, kukuha na tayo dyan sa ating brake light switch. So ayan, isa sa ating handbrake at isa sa foot brake. So kukuha muna tayo sa ating power source galing sa accessories at ikakabit natin sa switch. Then ganun din, pwede na tayong mag-splice dito or direkta na rin tayong kukuha galing sa accessories at ikakabit natin sa power source naman ng foot brake. So ganyan.
Then, yung output naman yan, kakabit na natin yan, yan, papunta na sa ating brake bulb. So yan, ganyan na yan. Then yung isa niyan ay i-ground na lang din natin. So ganyan lang mga boss yung wiring connection ng headlight, park light at taillight. Sana po ay itong video mapagkunan niya ng konting kaalaman at sana po ay inyong magustuhan. At sa mga nakapanood nitong mga video to, ayan, paki-like and share naman kung okay lang naman sa inyong mga kalooban. So maraming salamat at hanggang sa sunod pa nating mga video ay atin pong antabayanan. At sa sunod ay pag-usapan naman natin yung signal light, hazard light at yung horn or busina. Dito pa rin tayo sa Honda na motor. So maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. Hanggang sa sunod nating mga video ay atin pong antabayanan. Ayan po mga boss, konting kaalaman lang at i-share ko pa sa inyo. Ito ating ignition switch, yung positive dito, pagka ignition on natin yan, lilipat lang yung power supply dito. So magkakaroon ng lahat ng wiring connection yung ating accessories wire. Yan lang po muna mga boss at maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!